Hello mga kalisen, ayan, magandang umaga. Alam nyo, naligo ako lang. Naligo ako at sinabihan ko yung mga felisitas na dyan muna kayo sa capsule bag kako. Kasi parang gusto rin nilang lumabas. So, tignan nyo mga kalisen ha. Pagmasdan nyo yung dalawa. Ayan o. Ganyan sila ka-behave. Pag sinabi ko dyan lang sila, dyan lang sila. At itong si Felisa, ayan o. Nandyan din siya sa baba. Gusto niyang lumabas kanina, pero nung tatalian ko siya, ayaw niya. Kaya dyan lang din siya. At itong dalawa, gustong-gusto nila sa capsule bag. Ayan o, oh, ang ganda nila ah. Ang ganda yung posing nilang dalawa dyan. So ngayon, pupuntahan natin mga kalisen at ibalik ko na doon sa loob ng cage. So tara, puntahan natin sila. Ayan sila mga kalisen. Hi, Felicitas! Ano? Balik na kayo? Balik na kayo sa capsule, ano, capsule bag? Balik na kayo sa cage? Ah? Balik na kayo? Or dyan pa kayo? Parang gustong-gusto nyo naman dyan, Kiara. Ah. Kiara, parang gustong-gusto nyo naman dyan. Mm. Parang gustong-gusto nyo naman dyan, Kiara. Gusto nyo na dito? Punta na kayo kay, ano, Felisa? Ha? O sige, punta na kayo. Alina, alina. Punta na kayo dito, ha? Wait lang. Buksan natin. O, ayan na. Aro! Ah, wait lang. Buksan ko yan. O, punta ka na dito. Oo, punta ka na doon, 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 doon. Kanina may nilibing. Natatakot sila sa musiko. Ayan, dyan na kayo ha. Si Felisa parang ang tagal nilang hindi nagkita yung kanyang anak. Nandito lang naman, oh. Nandito lang naman sila sa may capsule bag. Oh, Samba. Naku, pagkain talaga ang uunahin ni Samba. Kakatapos nyo lang kumain kanina. Nagugutom ulit kayo? Galing uminom ni Kiara, good girl. Ayan, damihan nyo uminom ha, kasi baka magka-UTI kayo.
Pag hindi nyo damihan ng uminom, uminom kayo ng maraming tubig. Ikaw, ano, Felisa, umiinom ka ba ng maraming tubig? Uminom ka ng maraming tubig. Tignan nyo si, ano, gayahin nyo si Kiara, oh. Good girl. Ayan, oh, umiinom siya ng madaming tubig. Gayahin nyo siya. Ikaw, Samba, pagkatapos mong kumain dyan, ha? Samba, pagkatapos mong kumain, uminom ka ng maraming tubig, ha? Shh! Naku, si Samba, oh. Nagutom siya sa kalalaro. Ayan. Gusto mo pang pumunta dito sa capsule bag? Wag na, ah. Bukas ulit. Alam nyo mga kalisan, ito, di ba yan? Ito yung unang napunit noon mga kalisan kasi sa kakalundag nila, napunit siya. So, ang ginawa ko, may hagdan itong cage. Pero hindi ko na nilagyan ng hagdan kasi di naman nila ginagamit. So, ang ginawa ko, nilagay ko dito para may pag-apakan sila and then nilagyan ko nito. Pero ito natatanggal. Pero di bale, binabalik ko naman. At saka itong isa, ayan dito, ikot tayo dito. Itong isa naman, ayan o, nasira na. Ayan o, nasira mga kalisan ito o. Naglaylay, ayan. Natanggal kasi dito silang tatlo naglulundagan. So, ang nangyari, napilas. So, ang ilalagay ko, katulad yan, <laughs> napilas na, Samba. Ang gagawin ko, mayroon pa namang ganun o yung parang hagdan. Ito ang ilalagay ko, dito ko ilalagay. Pero iniisip ko, mga kalisan, na siguro tanggalin ko na lang ito, no. Total, dito sila natutulog madalas. Sa may mga duyan, dito sila natutulog. So, ang gagawin ko, siguro, napag-isipan ko kanina, ito tanggalin ko na ito para lumuwang dito. Dito sa sahig nila, luluwang siya. So, hindi ko pwedeng tanggalin yon paglagyan ng tubig yung pader niya kasi, yun oh, dyan din sila natutulog minsan. Bale, tatlo kasing, ano, tatlong palapag ang ginawa ko dati. Pero ito, pag galing sila dito sa may duyan, lulundag sila dito, tatlo sabay-sabay. Siyempre, may hangganan din ito. Kasi parang tulda ito, parang tarpaulin ba? Kaya syempre talagang mapipilas ito mga kalisan kasi nagbago na rin yung mga felisitas natin. Matataba na sila sa pwera usog dahil sa magaling kumain. So nakikita nyo ngayon, tignan nyo guys. Ayan oh. Pagkatapos nilang kumain, nagdede ulit yung lalaki. Pero itong babae, bibihira lang din magdede.
So, ang gagawin ko siguro, ito tanggalin ko na lang para lumuwang dito. Kasi hindi naman nila magagamit na to. Pero mayroon pa akong hagdan. Pwede ring gamitin. Lagyan ko ng hagdan ito para may pag-apakan ulit sila. Tapos, mayroon naman tayong ganito, salitan na lang. Lagyan natin ito, katulad yung ginawa ko doon sa kabila. Pero talaga madalas dito talaga sila sa hagdan? Dito talaga sila sa may duyan natutulog. So, ito, kabuuan ng cage mga kalisen, matibay talaga. Sobrang matibay. Yun nga lang ito talaga, bumibigay din ito, itong parang tarpaulin na black, parang tulda. Yung panakasahig nila, katulad dito sa baba. Ayan oh. So, ayan lang yung sigurong papalitan yung mga gustong bumili ng ganitong klaseng cage. At talagang nire-recommenda ko kasi may mga katanungan minsan sa mga comment section natin kung saan ko daw binili. Hindi ko binili ito mga kalisen, in-unboxing lang namin. Kung napanood nyo yung aming vlog, binigay lang sa nag-sponsor ng ating mga felisitas. Kaya kung gusto nyo, i-check out nyo po sa Lazada or sa Shopee. Doon ang alam kong pagbilihan ng ganitong klaseng cage. And talagang sobrang napakatibay talaga. At ito lang guys ha, ito lang yung panakasahig niya. Ayan, aray ko, samba. Aray ko, samba. Itong panakasahig niya ito, parang tulda na plastic. Yan lang yung kailangan i-maintain siguro na palit-palitan nyo oras na bumigat na yung mga fur babies nyo. So, ganyan lang yung masasabi ko sa mga nagtatanong sa comment section mga kalisen. Oo, maganda ito. Hindi po siya nasisira. Kasi sa tagal na rin nila dito sa cage nila, wala pang aberya. Maliban lang ito, itong plastic na ito. Kasi syempre, nababago din yung bigat ng ating mga alaga. So, nabibigatan. Katulad yan, oh, inapakan na niya. <laughs> So, kailangan ano talaga, ayan, napilas. So, yun na talaga siguro yung hangganan ng ano niya, yung floor, panaka-floor mat niya. Di ko kasi alam kung anong tawag nito. Basta parang plastic mat din, parang tulda. Ito siya, oh, naglaylay na. Pero hindi ko pa tinanggal kasi minsan nilalaro nila yung mga ganito. Kinakain-kain nila, nginangat-ngat-ngat-ngat. So, naisipan ko talaga tanggalin ko na lang ito para lumuwang lalo dito sa ano nila, sahig. Para open na yung CR nila dito sa baba. O, di ba? Kiara?
Kiara, di ba? O, ayan si Kiara, mga kalisen. At ayun naman si Donya na Felisa. So, ayan lamang, mga kalisen, yung aking video update sa ating mga felisitas. Unofficial YANNI Vlog is now signing out. Please don't skip my ads. Thank you.